Pilipinas, ang ating inang bayan, inalipin at inapi ng mga sakim sa kapangyarihan. Ipinagkait ang hustisya at katarungan. Mas inuna ang pamumulitika kaysa sa interes ng bayan. Pilipino dapat ang pinaglingkuran, pero bakit buwaya ang pinoprotektahan? Ninakaw ang ating pinagpaguran, kaya sisingilin natin sila bilang kabayaran. Ilang buwis pa ang mawawala? Ilang bahay pa ang masisira? Ilang Pilipino pa ang lulubog sa baha? Ilang politiko pa ang magsasamantala? Namuhay tayo sa pagiging tanga. Nagmamalimos tayo sa sarili nating pera para tayong dinala sa puno na di namumunga at pinapaakyat sa bulok na sanga at nag-iimbak ng tubig sa butas na planggana. Wala silang malasakit sa kapwa. Ngayon nila makikita ang hustisya at kalayaan ay sinisigaw ng bansa. Pinamunuan tayo ng makasarili at mapagpanggap. Tayo ang nagpakahirap, sila ang nagpakasarap. Sa araw na ito, iparamdam din natin sa kanila ang ginawa nilang pagpapahirap. Hindi na gumagana ang demokrasya. Pati ombudsman hawak na ng mga buwaya. Ang pagtitimpi ay hindi na kaya. Binababoy nila ang batas. Mga kabataan, tayo na lang ang pag-asa ng Pilipinas. Hinding-hindi tayo aatras. Pilipinas, nilunod ka sa kahirapan dahil sa panghihigit. Daig pa ang bagyo kung taong bayan ang humagupit. Lalaban tayo ng may pagmamalasakit dahil ang kabayanihan ay pagbubuwis ng buhay ng walang kapalit. Tunay na ang pag-ibig ay di nabibili, sapagkat ang pagmamalasakit sa kapwa at sa bayan ay higit pa sa sarili. Sa ngalan ng Hukbong Sandatahan ng Republika ng Pilipinas, katahimikan o karapatan, tungkulin o katarungan, kapayapaan o kalayaan, ang buhay ay ibinubuwis sa bayan, hindi sa politiko na nang-api sa bayan. Bayan ko, ang pabayaan o ipaglaban, ang magmalasakit o walang pakialam, ang magtagumpay o ang magpaalam. Ang pagprotekta sa korupsyon ay pagtataksil sa bayan. Lahat ng mga nagprotekta sa magnanakaw ay mananagot sa taong bayan. At ang pinakautak ay nasa Malacañang. Mga kabataan, palayain natin ang inang bayan. Lalaban tayo ng sabayan. Iligtas natin ang Pilipinas. Ipakita natin ang ating tapang at lakas. Bitbit ang ating watawat. Sisingilin natin silang lahat para sa kinabukasan. Mabuhay ang Pilipinas!